Man ang isang araw, kay lilisat di na matanaw, titigil sa pag-ikot ng mundo.
Palapakan niyo ako yung mga musikero!
Di wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba, anong halagang mabuhay pa? Dalhin mo ng araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
Yeah!
Pagkat ito ay di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap.
Alright!
Thank you!
Alright! The Singing Basurero, Willie, meron kang ten thousand cash!
Salamat po, Willie.
Merry Christmas! Bigay sa'yo ng A B S, wowowin. Mang Andy, kamusta kayo? Lapit!
Mabuti na po, sir.
Taga saan po kayo?
Sa, sa ano po, sir? Taga Taguig po ako.
Taguig.
Opo.
Ikaw ba matagal ng basurero?
Matagal na po.
Ilan na? Huwag mo na akong pinupo, Mang Andy.
Ma
Pare na lang.
ten years na.
ten years ka ng basurero.
Opo.
Okay. Ano bang pagiging basurero mo? Nangangalakal ka ba? Sa truck ka ba?
Nangungulikta po ako sa mga bahay-bahay.
Ng basura.
Opo.
Ilan ang anak mo?
Dalawa.
Ang misis mo?
Isa lang.
<laughs> I like you. Magaling! Okay. Isa lang. Ala ka. Laos ka. <laughs> Eh, biro lang. Isa lang dapat. Isa lang dapat. Tama. Okay. Sino ang kasama mo? Ang misis mo?
Ang mag- pinakamagandang misis, si Marites.
Naks. <laughs> Alright. Pakilala mo sa amin, ano ang pinakamagandang? Sige.
Ang pinakamagandang misis ko sa balat ng lupa.
Ano pangalan?
Marites Honrado.
Hi, Miss Marites. Kamusta?
Kamusta po, Kuya Willie?
Okay. Okay naman. Mahirap ba ang buhay?
Sobra po.
Sobrang hirap.
Okay lang, Nay. Okay lang. Nandito kami para makinig.
Pasensya na po.
Okay lang. Naiintindihan namin ang kahirapan nyo. Siyempre, mahirap yung nagbabasura. Alam namin yon. Kung ano yung nararamdaman nyo. But, uh, ganun ang buhay. Magsikap. Basta huwag gagawa ng masama. Ah, uh, ilan ang anak nyo?
Dalawa lang po.
Nakakapag-aral ba?
Opo.
Ba't,
eleven years old po yung isa at magpo four years po yung isa.
Nay, bakit naiyak ka kagad?
Eh, may request po ako, kuya.
Ano?
Pwede pong mayakap ka.
Ako naman. Yan, ha? Alam mo, ito mga to, hindi to nag-i-email. Ito ang mga minamahal ko. Okay kayo? Akin ang jacket. Hmm, bigyan mo yung jacket. Yan ang dapat mong pinagbibigyan ng pansin. Yung mga taong naghihirap. Okay? Alright? Huwag ka na umiyak, nanay. O ito, bigay ng A B S. five thousand para sa iyo. Okay? O, huwag ka na umiyak, ha? Ha? Mahirap talaga ang buhay na nagbabasura. Siyempre, kailan ba kumakain ng pansit at manok yan mga yan? Hindi ba? Kailan ba kumakain na masasarap yan? Bihirang-bihira mangyari sa buhay nila yan. Okay? Ah, uh, Nay, ano gusto niyo sabihin no sa asawa niyo?
Ah, sa asawa ko. Kasi nitong mga nakaraang buwan po eh medyo may pagsubok sa buhay ko na napakahirap po. Dahil nung July po eh, nawal, nag, namatay po yung mother ko. Tapos nung nitong September eight po yung aking ama. Eh, masakit sa isang anak na dalawang beses po mawala ng magulang. Eh, ang masasabi ko sa asawa ko, salamat sa pagsuporta mo, pagmamahal at pag palaging pagpapaalala sa akin na sabi mo, kaya kayanin ko para sa dalawang anak natin at ang pangako mo ay lagi kong tatandaan na hindi mo ako pababayaan. At sana hangad ko na lagi kang ligtas at bigyan ka pa ng mahabang pagkakataon na makasama ka ng namin ng iyong mga anak. Mahal ka namin.
Salamat po. Ang masabi ko lang sa asawa ko na kahit ganito lang ako, Taguyod ko kayo lahat. Kahit ano, sasabihin ko sa iyo na patapusin ko ang akong mga anak. Dahil ang pangarap ko sa sarili ko, hindi ko natupad. Dahil inuna ko ang trabaho, ano pa lang, bata pa lang ako, mag-eskwela man ako, pina, pinapalo ako ng tatay ko para magtrabaho. Pero nung nag-asawa ko, pinangarap ko talaga sa mga anak ko na patapusin ko hanggang may buhay pa ako. Kaya ikaw, Tess, tandaan mo to, mientras tumatayo pantuhod ko, mahal na mahal kita.
Punasan niyo yung luha niyo. Oh, andyan pala to. Kanina ka pa ba dyan? Lagi kitang nahanap eh. Asa ka ba? Asa sa kabila ka na. <laughs> Absent na naman si Bentong. Andyan ba? The silent actor. <laughs> Siya ang the silent actor. Hindi, naluha ako kay Mang Andy. Hindi na tayo kaswerte sa buhay. Mang Andy, okay lang ba kayo?
Okay lang po, sir. Karaos pa rin araw-araw. Kahit dalawang minsan, dalawang beses kumain. Oo. Eh, ang sa akin man lang, eh, mas lalo akong pasalamatan yung nagtitiwala sa akin na mga suki ko sa ano sa Gulaman Street, tapos sa Sampaloc, kag sa Sampaga.
Ano bang alam niyong trabaho?
Kasi dati mason finishing ako.
Amazon, karpentero, pang ganon, construction.
Opo. Tapo, oo, opo. Nang nadisgrasya ako, hindi na ako tinanggap dahil dito.
Oh. Ah, nadisgrasya pala kayo.
Oo, sa trabaho. Na ano kasi ako, nalaglag ako. Tapos eh, ngayon, hindi ko, hindi na ako natatanggap kahit anong pilit ko man. Pero marunong pa rin ako magtrabaho. Pero hindi ko naman sinasabing magaling ako. Marunong lang po ako.
Hmm. Kayo po'y walang trabaho. Wala.
Nagbabasura rin po ako, kuya.
Nagbabasura kayo. Eh kung bigyan ko kayo ng Mercedes-Benz. <laughs>
Sobra, sobra sir.
Nagbabasura pa rin kaya. <laughs> Bababa sa basurahan, no? Naka-Benz. <laughs> Nag-iisip kasi ako ng pwedeng itulong eh. Eh, no, ganun talaga. Ako wala na akong gagawin kundi tumulong na lang araw-araw. Wala na. Tulong na lang. Kahit batikusin niyo ako araw-araw, okay lang sa akin yan. Basta sa puso ko, yan ang totoo. Sige ho, eh, nag-iisip ako ng pwedeng gawin. Eh, hindi ko maisip kasi Food cart, no? Tama, sino nag-isip ng food cart? Oo, may food cart. Tama. May food cart ka bang business? Baka nagbebenta ka. Kaya nyo ba yon? Yung may fishball? Pwede yun, no? Ha? Sagot gulaman.
Kahit ano, sir.
Para kay misis. Ha? Magkano ba yung ganun? Hindi, kumuha ka nga ng sponsor. Ha? Sige, kundi, bayaran natin para sa kanila. O ganito, anim sila. Anim. Bigyan natin sila ng pangganon. Ha? Sa mga basurero natin. Dali ha, sandali. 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 Hello? Senator? <laughs> Hingi ng... Bakit? Kung tutulong ka, di tumulong ka, di ba? Pwede bang puro kampanya lang? Okay, so anim kayo, pangako namin. Pangako, meron kayong tigi-tigisang ano. O kayo, kayo sa taas, mga ano na, nangangalakal din pala. Nangangalakal din ba kayo? Ah, mga negosyo, nangangalakal. Okay, sige. O to, hati-hati kayo, bigyan mo sampung libo. Okay, ha? Bigay ng A B S yan. Okay. Ayan, para sa inyo, hati-hati kayo, ha? Okay, Mang Andy. Sige po. Sige na, salamat. Ano ang talent?
Chacha lang po, sir.
Cha-cha-cha, ito na po si Mang Andy. Alright. <laughs>